Hello. Ngayon ay i-explain ko sa inyo kung paano tayo babayaran ng isang PTC websites. Okay? Paano ang bayaran? Paano mo kikitain ang pera galing sa PTC websites? Okay? So, una, open ka ng browser. For example, sa gagawin kong example ngayon ay yung sa neobux.com. Okay, so type lang natin neobux.com o di kaya pwede kayong pumunta doon sa sulit.com.ph, tapos search nyo lang yung OkeyIncome na na word doon sa search engine ng sulit.com.ph, tapos lalabas yung tungkol sa PTC. Pwede din doon. Pero para mas madali, type na lang natin neobux.com. <clears throat> Okay, so since registered na po tayo, tapos na tayo mag-register, so login na lang tayo gamit yung username natin at password natin. Yun. So for example dito, pagbaguhan ka po, tulad nito, kaka-withdraw ko lang ng income ko, bumalik sa zero yung balance ko dito. Okay? So sa tabi ng username mo, ito yun. Ito yung kita mo dito, susulat, lalagay dito. Okay? Paano ako kikita? Okay, simple lang. Di ba magki-click ka lang ng ads? So, dito lang yun. Click mo yung ads. So, itong mga number na nakikita mo dito, ito yung nakalagay na available na ads. Merong 6, 4, 4. So, pag kiniklik mo itong view advertisements, so, ito yung lumalabas. So, sinasabi niya na you haven't view any advertisements today kasi di pa ako nagki-click ng mga ads sa araw na to. Okay. So, ito po yung dapat mong i-click lahat. Okay. Kikita ka sa pag-click nito. May mga nakalagay kung magkano yung kikitain mo.
Plus meron kang 1 bonus pack. I-explain ko uli yan. Okay. So ngayon, paano ang kitaan? Pag kiniklik mo ito, kunyari sa akin, 0.043. Pag kiniklik ko ito, mayroong madagdagan ito ng 0.001. Okay. So click mo lang yan. Tapat mo lang dun sa red na binibigay ng websites. Click mo lang ulit. Tapos yun, mag-open ng ibang tab. Tapos ito na yung advertisement nila. Papanoorin mo. So nakalagay dito, waiting lang habang nakaload siya. Pagkatapos mag-load, ayun, advertisement validated. So 0.001. So close mo. Pag close mo, mapapansin mo 0.043 pa rin. Pero pag ni-refresh mo siya, i-refresh mo to, yan, 0.044. So ganun lang kasimple. So click mo lang to lahat. Kunyari, click mo to lahat. Pag na-click mo to, dito ka na naman. Click mo to. Tapos yung red dot, yun, lalabas na naman siya. Yung pangalawa ang tab, yan, naglo-load yung advertisement. Yan, matakbo yung yellow. Yun yung sign. Pag natapos yan, boom, 0.001 ulit. So, ganun na kasimple. Pwede mo siyang panoorin kung ano yung ina-advertise nila. Okay. Basta ang halaga, na-click mo siya at may nakalagay na natapos mo yung pag-click at na-credit mo yung 0.001. So, halos pare-parehas lang siya sa ibang websites. Pagkakaiba lang nila is yung technique o yung style. Kunyari, dito is pag kiniklik mo may red. Doon naman sa iba, kunyari sa ClickSense, pag click mo, pipiliin mo yung pusa sa app, merong apat na aso at isang pusa at i-click mo yung pusa. So, ganun sa kanila doon. Din sa ibang PTC websites is iba din. So, since Neobux to, ganito yung style nila. Okay. So, na-click ko na, 0.044 pa rin. I-refresh mo lang yan. Yun, 0.045. Ganun lang kasimple. Pag naubos mo yan, meron ka ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 na advertise. 9, 10, 10. 10 ba tama ba? 10, 11 advertisements. So, meron kang tag 0.01, diba? So, 0.011. Pag natapos yan, ang madadagdag sa account mo dito. Ganun lang kasimple, diba? Pag umabot ka sa minimum amount nila na cash out, Pag aabot ka dun, pwede mo na siyang i-withdraw. I-withdraw mo siya. Transfer mo siya sa online payment processor mo. Yung PayPal, Payza, Liberty Reserve, Solid Trust Pay na mga online payment processor. At galing dun, itatransfer mo na naman siya, itatransfer mo rin siya, papunta na dun sa bank account mo. O di kaya credit card. O di kaya maghahanap ka ng mga taong, kunyari, meron kang pera sa PayPal, meron kang kakilala na gusto niyang bumili ng PayPal, pagpalit niya sa totoong pera. So, pwede kayo mag-usap dun, di ba? Palit niyo. Papadala niya kung saan mo gusto. Kunyari, mayroon ka ng smart money, may Globe Cash ka. Kung gusto mo, ipadala na lang niya sa Western, di ba? Tapos palit kayo, bigay mo rin yung pera mo sa PayPal. So, ganun lang. Ganun lang kadali. So, yun. Thank you. At sana ay naintindihan nyo. At pag meron kayong mga iba pang tanong, pwede po kayong bumisita dun sa sulit.com.ph. Tapos type nyo lang yung OkeyIncome sa search engine. Tapos na makikita nyo dun yung mga nakapost na about PTC. Okay, nagbibigay din ako ng libreng tips and guides. Okay, so gusto ko kikita din kayo katulad ko. Okay, so thank you and God bless.